Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Hindi lahat ng tukso nagsisimula sa isang tingin. Minsan, sapat na ang isang boses, isang pagdaing sa kalagitnaan ng gabi, isang pabulong na pangalan na hindi mo alam kung totoo o imahinasyon lang. Pero sa katahimikan ng gabi, mas malinaw ang bawat pantig. Mas mararamdaman mo ang bawat init na mahirap itanggi. Ako si Enzo, tahimik, walang problema. House sitter lang sana ako ng bahay ni Ninang habang siya'y nasa Baguio. Pero sa isang linggo ng katahimikan, may boses na gumising sa akin. At sa kabilang bahay, may init na hindi ko na kayang pigilan. Bago niyo ako husgahan, pakinggan niyo muna ang kwento niya. Siya ang dahilan kung bakit hindi na ako nakakatulog ng tahimik. At sa kwento niyang to, baka ikaw rin magising. Ako ang naiwan para magbantay sa bahay ni Ninang habang sila'y nasa Baguio. Parang bakasyon na may kaunting responsibilidad. Linisin ang bahay, diligan ang halaman, siguraduhin walang masirang gamit. Simple lang, di ba? Tahimik ang lugar. Gated subdivision. Yung tipo ng komunidad na ang tanging ingay ay kuliglig sa gabi at chismis sa umaga. Hanggang sa nakita ko siya, siya ang nakatira sa bahay sa kanan, si Aling Mira. Late thirties, maputi, laging nakarobe, laging amoy vanilla, may lipstick kahit walang bisita. Divorce daw, sabi ni Ninang. Pero ang mga mata niya, hindi mata ng babaeng iniwan. Mata yon ng babaeng marunong mang-iwan. Una ko siyang nakita habang nagdidilig ako ng halaman. Sumilip siya mula sa bintana. Nagkatinginan kami. Hindi siya ngumiti, pero hindi rin siya umiwas. Kinabukasan, nagwalis ako sa harap. Tanghaling tapat. Naka-shorts lang ako at walang damit pang itaas. Mainit kasi, pero masarap naman sa pakiramdam. Para akong nasa gym, pero outdoor version. Paglingon ko, ayun siya. Nakasilip ulit sa bintana, hindi na nagtago. Umupo pa sa may gilid, kunwaring umiinom ng kape, pero diretsyong nakatitig sa akin. Pagkaraan ng ilang saglit, sumigaw siya. "Mainit ngayon ah, lalo na dyan sa harapan mo." Napangiti ako. Pero sa loob-loob ko, hindi yon biro lang. May laman.
Ramdam kong alam niya ang ginagawa niya. Gabi na nang kumatok siya. May dalang banana bread. Para sa malakas magtrabaho, sabi niya, sabay sulyap sa dibdib ko. Makalipas ang ilang oras, humiga ako sa kama. Walang T V, walang cellphone, tahimik lang. Hanggang sa may narinig akong kakaiba. May mahihinang daing, hindi agad malinaw. Pero habang lumilipas ang minuto, lumalakas ito, paunti-unti, paulit-ulit, parang tumigil ang mundo ko. Pinatay ko pa ang electric fan para mas marinig. Mula sa bandang kanan, sa bahay ni Aling Mira. Pagkatapos, narinig ko ang hindi ko inaasahan. Enzo. Enzo. Bumilis ang pagtibok ng dibdib ko. Hindi ko alam kung totoo. Boses ba talaga niya yon? Ako ba yung tinatawag? Hindi ko na natiis. Pumikit ako. Dahan-dahang huminga. Inimagine ko siya. Nakaupo sa kama, nakarobe, nakapikit. Baka dinadama niya ang sarili habang binabanggit ang pangalan ko. Bawat pagdaing na naririnig ko, parang siya mismo ang nagtutulak sa akin papalapit sa kasalanan. Hanggang sa gumalaw ang kamay ko pababa, hanggang sa pagitan ng hita ko. Hindi ko na nagawang pigilan. Pasensya na, Ninang, sambit ko sa isip ko. Mainit ang palad ko, pero mas mainit ang imahinasyon ko. Bawat tunog mula sa kabilang bahay ay sinasabayan ng pintig ng katawan ko. Dahan-dahan lang, walang ingay. Pero ramdam ang bawat pagnanasa na dumadaloy sa katawan ko. Bawat hinga ko'y sumasabay sa init mula sa kabila. At sa sandaling yon, napakapit ako sa kama, nanginig, at tuluyang binitawan ang sarili ko. Malagkit, mainit, makasalanan. Habang humihingal ako, napatingin ako sa bintana. Bumababa ang kurtina mula sa pagkakasilip. Pero nakita ko ang anino. May nakatayo roon. Hindi ko sigurado kung babae o lalaki, pero alam kong may nanood. At kung tama ang kutob ko, siya yon, si Aling Mira. Pagkagising ko kinabukasan, hindi ko alam kung totoo ang nangyari kagabi o bunga lang ng pagnanasa. Pero ang pakiramdam sa katawan ko, ang lagkit ng unan at ang tunog na paulit-ulit sa utak ko. Lahat yon, totoo. Nagbihis ako ng pambahay at lumabas para pakainin ang aso. Doon ko siya nakita sa harapan ng bahay niya. Maaga kang nagising, sabi ni Aling Mira, may hawak na dalawang mug ng kape. Tinapangan ko to, baka kulang ka sa lakas ngayong umaga, dagdag pa niya, sabay bigay ng isa. Hindi ako makatingin ng diretso. Parang alam niya, parang nakita niya, parang narinig niya. Nagulat ako nang maramdaman kong pinunasan niya ang leeg ko gamit ang daliri niya mismo. Pinagpapawisan ka, ah? Mahina niyang sabi.
Napasinghap ako, hindi dahil sa init ng umaga, kundi sa init ng daliri niya. Mag-alas singko na ng gabi, bumuhos ang ulan. Kasunod nun, nawala ng kuryente sa buong block. Tahimik ang paligid at medyo madilim na kahit alas singko pa lang. Nagulat ako nang kumatok siya sa gate. Enzo, tawag niya, may kandila ako. Tara rito, baka gusto mong may kausap habang naghihintay ng kuryente. Hindi ko alam kung aatras ako o lalapit. Pero ang katawan ko, kusa nang gumalaw. Sumama ako. Pagpasok ko sa bahay niya, naamoy ko agad ang pabango niya, vanilla, pero mas malakas ngayon. Kulob ang hangin at may mga kandilang nagliliwanag sa sala. Umupo siya sa sofa, hinawakan ang tabi niya. Huwag ka nang mahiya, dito ka na lang. Umupo ako. At doon ko lang napansin, maluwag ang robe niya. Nakabukas ng bahagya, halata ang makinis niyang hita, at nahuhulaan ko na rin ang hubog ng kanyang dibdib sa ilalim ng kanyang tela. Tahimik lang kami sa simula. Nakikinig sa ulan, hanggang siya na ang nagsalita. Tahimik ka palagi, Enzo. Sanay lang po, sagot ko. Tumawa siya ng mahina. Tahimik ka nga, pero parang alam ko na ang mga pagdaing mo sa gabi. Nanlaki ang mata ko. Napatigil ako sa paghinga. Tumingin siya sa akin ng diretso. Hindi siya nagsisinungaling. Hindi din siya tumawa. Ganun lang siya. Kalmado, malalim ang tingin, matapang. Hindi ko sinasadya, sabi niya. Pero kung ganun ka magpigil, nakaka-curious kung anong itsura mo kapag hindi mo na kaya. Hindi ko alam kung saan ako titingin. Parang pinagpawisan ulit ang batok ko kahit malamig ang hangin. Nagdidikit ang tuhod namin, pero wala siyang ginagalaw. Tumayo siya bigla. Akala ko doon na matatapos ang lahat sa pagitan namin. Pero kinuha lang pala niya ang isang tuwalya sa upuan. Nilagay niya sa balikat ko. Mainit ka. Baka nilalagnat ka na. Tumawa siya ulit. Pero sa likod nun, may lihim, may panunukso. Hindi na ako nagtagal pa. Nagpaalam ako, kunwari. Pero sa totoo lang, kailangan kong umalis dahil baka may hindi ako mapigilan. Kinagabihan, habang nakahiga ako, nakatingin lang ako sa bintana. Umuulan pa rin. Walang T V, walang cellphone. Umiikot lang sa isip ko ang sinabi niya. Alam ko ang mga pagdaing mo. Hindi ako makatulog. At habang nakatitig ako sa bintana, nakita ko siya. Siluet lang. Liwanag mula sa loob ng kwarto niya, pero malinaw, nakatalikod siya. Nakarobe pa rin. Dahan-dahan niyang tinanggal ang tali sa bewang niya. Bumuka ng bahagya ang tela. Gumalaw siya ng mabagal. Parang sinadya, parang alam niyang may nanonood. At nang tanggalin na niya ito, bigla siyang lumingon sa bintana. Diretso sa direksyon ko. Hindi ko alam kung nakita niya ako. Hindi ko rin alam kung inisip niyang nanonood ako.
Pero isang bagay ang sigurado, ngumiti siya at kumaway. Pagkatapos, pinatay niya ang ilaw. Tahimik na ulit ang paligid. Pero sa loob ko, parang may gustong sumigaw. Parang may apoy na hindi alam kung saan dadaan. Sa titig niya, sa bawat dampi, sa bawat salitang may bigat. Wala na akong kawala. Akala ko dun na matatapos ang gabi. Matagal akong nakatitig sa dilim matapos siyang makitang kumaway at biglang pinatay ang ilaw. Tila wala na akong narinig, kundi ang pagtibok ng sarili kong dibdib. Tahimik na ulit ang paligid, pero sa loob ko parang may nag-aalab na hindi ko na kayang kontrolin. Hanggang sa may marinig akong mahinang katok. Enzo. Boses niya. Mahinahon, mahina. Bumangon ako. Binuksan ang pinto. At nandoon siya. Nakalugay ang buhok, suot pa rin ang robe. Pero ngayon, mas halata, mas dikit sa balat. Amoy lavender, amoy bagong ligo. May patak pa ng tubig sa balikat niya. Wala kaming ilaw, sabi niya. Pwede ba akong makitulog? Hindi ako nakasagot agad. Tumango lang ako. Umatras para papasukin siya. At sa bawat hakbang niya papasok, parang unti-unting lumiliit ang pagitan naming dalawa. Pumasok siya na parang kilala na ang loob ng kwarto. Hindi na tumingin sa paligid. Diretsyong naupo sa kama ko. Hinawakan ang pwesto sa tabi niya. Tahimik pa rin ako, pero tumabi ako sa kanya. May isa siyang bakas ng tubig na bumagsak sa hita niya. Napatingin ako. Hindi siya umiwas, hindi siya nagtago. Hindi ako sanay matulog mag-isa kapag brown out, sabi niya. Nakakapanibago kasi, hindi lang malamig, malungkot pa, napatawa siya. Pero sa boses niyang yon, may laman. Nakatitig siya sa akin. Walang puwersahan. Pero may paghila. Hinawakan niya ang kamay ko. Hindi mahigpit, pero diretso. Nilagay niya sa bewang niya. Mainit ang katawan niya. Parang naghihintay lang ng kahit anong init. Okay lang ba? Tanong niya. Tumango ako. Hindi ako makapagsalita. Parang natuyuan ng laway ang lalamunan ko. Dahan-dahan siyang lumapit. Hanggang magkalapit ang mga mukha namin. Ilang segundo ng katahimikan. Hanggang siya na ang unang dumampi. Mainit. Mabagal. Nanginginig ako, pero hindi dahil sa lamig. Ang halik niya, hindi mapangahas. Pero puno ng lalim. Puno ng tanong. At puno ng kasagutang matagal nang hindi na ibibigay. Bumigay ako. Hinawakan ko ang mukha niya. Hinila ko siya palapit. At sa sandaling yon, pareho na kaming humihinga ng malalim. Habang hinahalikan ko siya, unti-unti kong binuksan ang robe niya. Hindi ko tinanggal ng lubos. Pero sapat para makita ko ang kanyang dibdib na matagal nang tinatago sa ilalim ng tela.
Niyakap niya ako, mahigpit, parang kabado siyang mawala ulit sa sarili. Ang katawan niya, parang kwartong matagal nang hindi nabubuksan, mainit sa loob at sa bawat paghaplos ko, parang may matagal nang iniipong init na ngayoy kumakawala. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula, kaya hinayaan ko lang ang kamay ko na manatili sa bewang niya habang pinakikiramdaman ang bawat sagot ng kanyang katawan. Matagal na akong walang ganito, sambit niya sa tenga ko. Kaya, Enzo, dahan-dahan lang. Mabagal kong hinaplos ang kanyang tagiliran, pababa sa kanyang sentro habang magkadikit ang aming mga katawan. Ramdam ko ang tensyon sa bawat galaw, mainit, kumikislot, parang may bahagi sa kanya na muling nagising at pinayagan akong maramdaman yon ng buo, na mas lalong nagpatindi sa aking paggalaw. Pagkaraan ng ilang minuto, hiniga ko siya sa kama, mabagal, maingat, para akong kinakabahan na baka bigla siyang maglaho. Habang nakapatong ako sa kanya, magkadikit ang katawan namin, dama ko ang bawat hinga niya. Hindi ito bastos, hindi ito puro init lang, may lalim, may bigat. Bawat galaw ay may halong pakiusap at pagbitaw, masikip, mainit, malalim. Parang sabay kaming binuhay ng sandaling yon. Hindi ko naramdaman ang oras. Ang alam ko lang, sa bawat pagdampi, sa bawat pagdaing, sa bawat paghinga, para kaming nasa lugar kung saan wala ng kasalanan. Para kaming lumalangoy sa dagat ng init at lungkot na sabay naming pinakawalan. Hindi nagtagal, naramdaman ko ang paninigas ng kanyang mga hita. Parang sagot ng katawan niyang matagal nang naghihintay. Habang ako naman, dahan-dahang niluwagan ang pagpigil sa sarili. At sa pagitan ng paghinga at titig, naramdaman kong pareho naming naabot ang dulo ng gabing iyon. Pagkatapos, wala kaming sinabi, humihinga lang kami. Pareho kaming pinagpapawisan, parehong tahimik, nakahiga siya sa kaliwa ko. Nakadikit ang katawan, ang noo niya nasa noo ko. Nakapikit siya, pero alam kong mulat pa ang diwa niya. Ako rin, plano kong sabihin na hindi ako nagsisisi. Gusto kong sabihin na kung ito lang ang pagkakataon naming dalawa, sapat na. Pero hindi ko sinabi. Kasi sa sandaling yon, sapat na ang pagtibok ng puso naming sabay ang kumpas. Hindi ko alam kung saan patungo ito. Pero sigurado ako sa isang bagay. Wala na talagang pader sa pagitan namin. Kinabukasan, pagkagising ko, malamig na ang hangin. Wala na siya sa tabi ko. Bumangon ako agad at hinanap ang init ng katawan niya. Pero ang natagpuan ko lang, isang unan na bahagyang mainit pa at isang piraso ng papel na nakapatong sa kumot. Nakasulat sa maayos na sulat kamay, walang pagsisisi.
Pero kailangan ko nang umalis. Salamat sa gabing binuhay mo ako. Napatitig lang ako. Walang tunog, walang galaw. Parang tumigil ang buong paligid habang hawak ko ang sulat niya. Wala na siyang iniwang bakas, maliban sa alaala ng gabi at init na hindi ko alam kung kailan ko pa muling mararamdaman. Lumipas ang buong araw na hindi ko siya nakita. Sarado ang bintana ng bahay nila. Walang ingay, walang yabag. Parang wala talagang nakatira roon. Sinubukan kong lumapit, kumatok, walang sumagot. Ang babae na ilang araw ko lang nakasama, pero tila buong pagkatao ko na ang nahawakan, bigla na lang naglaho. Walang paliwanag. Walang pagkakataong magtanong kung bakit. Kinabukasan, habang nag-aayos ako ng gamit, narinig ko ang ingay mula sa labas. Isang moving truck. Nasa tapat ng bahay nila. Lumabas ako. Doon ko nakita si Aling Merly, ang landlady. Nagkakape sa may gate habang pinagmamasdan ang pag-akyat ng mga kahon. Bigla na lang siyang umalis, sabi niya. Hindi nagpaalam. Basta isang araw, hindi na bumalik. Tahimik siyang babae. Pero sa mga mata niya, may gustong sumigaw. Hindi ko alam kung dapat ba akong makialam. Kung may karapatan ba akong umasa sa higit pa. Pero hindi ko rin kayang magtanong dahil alam kong sa isang gabi lang, ako naging bahagi ng pagkatao niyang pinipili niyang ilihim. Hindi ko alam kung tama ba ang lahat ng nangyari. Wala akong alam na pagkakamali, pero wala rin akong maipagmamalaki. Isang gabi lang iyon. Pero ako'y hindi na rin naging katulad ng dati. Ang katahimikan na dati kong kinasanayan, ngayon ay parang parusang paulit-ulit. Ang pader na dati humihiwalay sa amin, ngayo'y tila pader din sa loob ko, na kahit anong sigaw ko, wala na akong maririnig na sagot mula sa kabila. Hindi ko na siya nakita ulit. Pero sa bawat gabing tahimik, sa bawat pagbuhos ng ulan, sa bawat pagdampi ng hanging amoy lavender, naririnig ko pa rin siya. Sa loob ng kwarto, sa ilalim ng dilim, doon ako muling nabuhay. At kahit isang gabi lang iyon, parang bahagi na siya ng bawat pagkagising ko. Binigyan niya ako ng tanong na walang sagot, pero tinuruan din niya akong makinig sa sarili kong katahimikan. Ako si Enzo. Hindi ko hinanap ang tukso, pero nang tumawid ito sa pagitan naming dalawa, hindi ko na siya kayang itaboy. Sa kabilang bahay may gumising sa akin, at sa gabing yon, nahanap ko ang sarili kong matagal nang natutulog. At kung may kasalanan man akong nagawa, siguro yon ay ang hayaang matapos ang isang bagay na kailan may hindi ko pinagsisihan.
Dahil minsan, hindi mo kailangang magtagal sa isang relasyon para malaman mong totoo. Minsan, isang gabi lang ang kailangan para maramdaman mong buo ka ulit. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy niyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below, baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-F R C. See you in the next story. Stay tuned and take care always.